Nasa linya natin si uh, Assistant Secretary Irene Dumlao.
Ah, bakit ba natin tinawagan ng D S W D?
Eh, santambak daw yung, ano, yung uh, request ng O V P na magbigay tulong sa kanilang mga nasasakupan.
Oo. Napopolitika daw po yung pamimigay ng ayuda ng D S W D.
Uh, eh, hindi daw naman daw natutulungan yung mga ini-endorse ng O V P, no?
Mm-mm.
So nasa linya natin si Assistant Secretary Irene Dumlao, tagapagsalita ng D S W D.
Totoo yan.
Asek, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Good morning, ma'am.
Magandang umaga, Weng. Magandang umaga, Joel. Magandang umaga din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong programa.
Yon.
Ma'am, napupolitika ba?
Thank you.
Uh, dahil ba Office of the Vice President po ang uh, nag-refer? Uh, hindi daw po na uh, nabibigyan ng aksyon yung kanila pong ano, uh, hinihingan ng tulong.
Mm-hmm.
Well, uh, Weng and Joel, uh, ang pamamahagi po ng tulong ay hindi dapat mapolitika. Ano po? Lahat ng inilalapit at lumalapit sa D S W D na nangangailangan po ng tulong, tinutulungan po ng ating ahensya. Ang mahalaga lang siguro na dapat nating mabanggit, lahat po ng lumalapit sa D S W D ay sumasailalim sa screening, sa validation, sa assessment, sa interview ng ating mga social workers bago pa po natin maibigay yung karampatang intervention. Um, kung kaya nga po, no, uh, talagang napakahalaga na ang ating mga social workers ay uh, tumitingin sa lahat ng mga lumalapit po sa D S W D nang sa gayon, matiyak natin na yung pamamahagi ng tulong ay sumusunod naman po sa mga polisiya at sa mga pamantayan po natin.
Bago po ang, bago ako pumunta doon sa reklamo ng O V P at saka sa allegation ng pamumulitika sa pamimigay ng ayuda, pakipaliwanag nga po sa amin, paano ba yung proseso kapag halimbawa may humingi ng tulong via referral or lumapit po sa inyo?
Una-una, uh, Miz Weng, uh, kapag may mga lumalapit sa D S W D for uh, assistance to individuals in crisis situation, uh, pumupunta po sila dito sa aming pong tanggapan, may dala-dala po silang mga requirements. Halimbawa, let me just cite for an example, ano kung halimbawa for um, hospital expenses, no, medical expenses. Um, dala-dala po nila yung hospital bill, yung medical abstract or medical certificate, uh, gayon din po yung uh, I D ng kliyente. So, may screening po dito, kinukuha ng ating mga social workers yung mga requirements. And then after that, uh, ini-interview or mayroong validation. Sa validation po kasi, uh, Miz Weng and Joel, meron tayong system. Sa system po natin, nakikita natin kung ang individual ba nito ay nakapag-avail na ng service uh, three months prior or sila ay nakapag-avail ng service from other field offices or satellite offices ng D S W D.
Mm.
So, merong ganyang uh, validation process. Kung okay naman po, uh, pupunta siya doon sa ating social worker na mag-a-assess. May general intake sheet, may mga impormasyon na kukunin po mula sa ating pong uh, client.
Mas kinakailangan nating tignan kung talaga bang walang kapasidad ang uh, ating pong client na tugunan po yung kanyang pangangailangan na siya namang inilalapit sa ating pong ahensya. So after that, Miz Weng, uh, kung pasado na siya sa ating social worker, i-endorse na yan for uh, uh, either uh, outright cash or issuance of a guarantee letter.
Iyon. Kapag referred,
So ganyan po, Miz Weng, either refer, uh, whether you are referred or you are a walk-in client, same process po iyan.
nabibigyan po ba ng preference kung halimbawa ang nag-refer ay halimbawa ay pangalawang tanggapan ng pinaka, pangalawang mataas na opisyal ng Pilipinas o mga senador o mga kongresista o local officials?
Ah, nag-refer ay, hmm. O pare-pareho lang po ng proseso, ma'am, na dinadaanan.
Uh, gaya ng nabanggit ko, Weng and uh, Joel, same uh, process po, no? But of course, we uh, give preferential uh, uh, attention naman to uh, referrals of our, uh, of uh, I need to say, of officials, no, sa ating bansa. Um, but uh, gaya ng nabanggit ko, sumasailalim yan sa same na process na dapat talaga matiyak natin na ito ay talagang nangangailangan, hindi pa po nakapag-avail ng uh, tulong uh, within the uh, prescribed period dahil meron po tayong frequency of availment of uh, services uh, based on the I guidelines.
Ayun. Paano, paano yung frequency of availment? Kada ilang buwan pwedeng humingi ang isang tao ng tulong sa D S W D?
Uh, Miz Weng, para sa medical assistance, para sa kanila pong gamot, once every three months po iyan. Pero kapag uh, hospital confinement, once every confinement po.
Once every three months.
Kaya talagang tinitignan yan, sinasala.
Ah.
Halimbawa din, ganun din naman sa burial assistance. Uh, every time po no, na may inilapit kayo na uh, kinakailangan ng uh, uh, tulong pampalibing, na i-accommodate po natin. So there's uh, ano eh, there's a matrix that we use to monitor nga na uh, na susunod yung pamamahagi natin ng tulong.
Mm-hmm. Okay.
Ayun ba yun? Pagka, halimbawa, yan, yan, uh, na-hospital yung tao, you cover a portion? O yung buong, uh, ma'am, bill, ma'am.
O buong bill.
Uh, paano ba ang tulong na binibigay ng D S W D dyan? Tsaka, pagka may namatay, humingi ng tulong sa inyo pampalibing, ano ba yan? Portion lang ba ang sinasagot ng D S W D o yung buong, ano, yung buong pangangailangan?
Well, subject to the assessment of our social workers, maaari na masagot natin entirely, maaari din naman na a portion. Kasi during the interview, tinitignan talaga ng social worker kung may kapasidad ba o wala yung pong uh, client, no, na tustusan yung kanya pong pangangailangan.
Ayun. Ma'am, bakit po sa inilabas na information ng O V P, parang sa kanilang mga inirefer na galing sa kanilang regional uh, offices ng Office of the Vice President, libo-libo daw po na mga referral ang hindi daw po napapagbigyan ng D S W D.
Okay. Uh, gaya ng uh, explanation ko kanina, Miz Weng, ano, siyempre tinitignan kasi natin yan, yung uh, uh, listahan.
Mm.
Kinakailangan i-validate natin kung, sabi ko nga, kung sila ba ay nakapag-avail na ng services uh, bago pa sila na-refer or sila ay nakapag-access ng tulong mula sa ibang field offices o satellite offices ng D S W D. Ngayon, another factor that we are also considering ay yung hindi naman po kasi bigla-bigla yung pagsasagawa ng mga payout activities. We have to consider yung pong notice of cash allocation, yung pondo na bababa dun sa ating field office.
Mm. Mm.
Pangalawa, yung availability ng ating special disbursing officers. Alam naman po ninyo, hindi lamang po A I C o A K A P o uh, social pension ang isinasagawa natin ng mga payout activities. Meron pa po tayong iba na mga payout activities at iilan lamang po ang ating mga special disbursing officers who are allowed ano, to withdraw a large amount of um, funds. And another thing, yung ding availability ng ating mga paymasters. Kaya nga po, ang kinakailangan ma-schedule din natin yung pong isinasagawa natin ng mga activities because kinakailangan din na mag-liquidate, mag-submit ng report yung ating mga S D O bago pa man makapagsagawa ng uh, another uh, payout activity for another program.
Mm. Panibagong payout. Ah, so kailang, kailangan cleared na yung kanilang libro ng nagastos na una bago nyo bigyan ng panibagong pondo for another payout. Ganun pa. Kaya naghihintay.
Tama po kayo. Kaya isa yan, yes.
Mm-hmm.
Kaya kinakailangan talaga na ma-schedule natin yung mga payout activities
Okay.
Oo.
Ito, ito lang, ASEC, Doc.
po natin.
Uh, uh, well, uh, siguro kaya nabanggit ng uh, O V P yan na uh, nai- pinahihirapan pagka sa kanila uh, nanggaling yung referral. Be- probably because siguro, Weng, nung mga panahong yon na meron silang pondo, madali silang maglabas ng, ng uh, assistance, di ba?
Oo.
Dahil nasa kanila eh, yung pondo.
Mm. Yes.
Pwede ba nating sabihin mas mahigpit ang D S W D ngayon uh, na maglabas ho ng pondo, uh, considering na nailipat na sa inyo yung uh, yung mga ano, yung mga uh, social uh, uh, welfare programs po ng O V P?
Mm.
Mas mahigpit ba kayo ngayon uh, kumpara dun siguro nung mga panahong ang O V P mismo naglalabas ho ng pera?
Well, uh, Joel, sa kasalukuyan, wala pa naman pong ano, no? Uh, uh, wala pa naman pong naililipat sa atin na uh, programa o serbisyo ng O V P. Uh, I believe ayan po ay uh, naging rekomendasyon uh, sa uh, sa Kongreso, uh, but we'll see, no, kung sa susunod na taon ay uh, maisasakatuparan yan. But uh, talaga naman pong mahigpit ang D S W D sa mga proseso na isinasagawa natin, lalo na po sa pamamahagi ng tulong ating mga kababayan, dahil may mga sinusunod nga po tayo ng mga panuntunan, may mga polisiya, and of course, may mga accounting rules and procedures na kinakailangan din po nating uh, sundin. Ano po. Uh, kung kaya nga, lagi natin sinasabi na dapat sumailalim sa screening, dapat ma- ma-review lahat ng mga documentary requirements na ipinipresenta, ma-interview, ma-assess ng ating mga social workers, sumailalim sa matinding validation because tinitiyak talaga natin na yung pondo po ng ating pong gobyerno ay mapunta doon sa mga nangangailangan nating kababayan. Again, we would like to stress on uh, what we've been doing uh, ever since now. Talaga na ang mandato ng D S W D, tulungan po lahat ng mga kababayan nating nangangailangan.
Mm. Yun po bang,
Kung kaya nga po lahat ng mga resources natin, tinitiyak natin na mapunta po sa karapat-dapat.
ma'am, yun po bang pondo ninyo halimbawa para sa Tulong Joel, downloaded din sa inyong regional offices? Natanong ko yun kasi halimbawa, ang O V P Regional Office ay nagpasa ng kanilang referral sa inyong tanggapan sa isang region. Or outright, magagawa nila yung validation, pero pag pumasa sa validation, pwedeng sila na yung mag-release ng pondo. Hindi na po yung kailangan dalahin pa sa head office dito sa Quezon City. Kaya ko po natanong yun kasi baka kung dinadala pa dito sa head office, yung delay do sa process.
Baka matag- tumatagal yung proseso. Oo, oo.
Well, uh, yes, ibinababa naman po ng D S W D, uh, Central Office yung pondo.
Ayun.
But uh, we have to understand also na may mga proseso rin bago, ta- bago magkaroon ng may issue, no, ng D B M yung Notice of Cash Allocation sa Central Office, and then yung proseso din ng pag-issue ng sub-allotment advice ng Central Office to the field office.
Ayun.
So sinasabi ho ng D S W D ngayon, maaga pa para ano, uh, sabihin na pinupolitika, hindi na aksyonan.
So, kailangan hindi na actionan. Oo.
Kasi pinoproseso pa at sinasansala pa.
Mm-mm. Yes.
Tama ho ba yun, uh, Asec?
Yes. Yes, uh, inuulit po natin, wala pong politika, no? Walang halong politika yung pong pamamahagi ng tulong sa D S W D. And again, inuulit po natin, lahat po na nangangailangan ng tulong, uh, ina inilalapit o lumalapit sa D S W D ay ating pong tinutulungan, subject of course to validation and assessment of our social work.
Alright. Asec, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka. Thank you, ma'am.
Ma'am, thank you.
Maraming salamat din po sa pagkakataon. Magandang umaga.
Good morning.
Asec Irene Dumlao, tagapagsalita ng D S W D.